Ang Alamat ng Pilipinas. Noong unang panahon ay wala pang tinatawag na bansang Pilipinas. Mayroon lamang maliliit na mga pulo. Noong hindi pa rin ito bahagi ng mundo ay may nakatira ditong isang higante. Ang kuweba niya ay nasa kalagitnaan ng Dagat Pasipiko. Kasama niyang naninirahan ang kanyang tatlong anak na babae na sina Minda, Luz at Bisaya. Isang araw, kinakailangang umalis ng amang higante upang mangaso sa kabilang pulo. Kailangang maiwan ang tatlong magkakapatid kaya pinagsabihan niya ang tatlo. Huwag kayong lumabas ng ating kuweba, ang bilin ng ama. Diyan lamang kayo sa loob dahil may mga panganib sa labas. Hintayin ninyo ako sa loob ng kuweba. Nang makaalis na ang amang higante, naglinis ng kuweba ang magkakapatid. Inayos nila itong mabuti para masiyahan ang kanilang ama. Subalit, hindi nila katulong sa paggawa si Minda. Hindi ito masunurin sa ama. Lumabas pala si Minda at namasyal sa may dagat. Hindi man lamang nagsabi sa mga kapatid. Tuwang-tuwa si Minda na naglalaro ng mga along nanggagaling sa dagat. Namasyal siya at hindi niya napansin na malayo na pala siya sa tabi ng dagat. Habang siya ay naglalakad, isang napakalaking alon na masasabing dambuhala ang lumamon kay Minda. Nagsisigaw siya habang tinatangay ng malaking alon sa gitna ng dagat. Tulungan ninyo ako! Sigaw ni Minda. Narinig ni Luz at Bisaya ang sigaw ni Minda. Abot ang sigaw sa loob ng kuweba kaya tumigil sa paggawa ang dalawa.
Si Minda humihingi ng tulong, sabi ni Luz na nanlalaki ang mga mata sa pagkagulat. Oo nga, halika na, yaya ni Bisaya. Bakit kaya? Mabilis silang tumakbo sa may dagat. Tingin dito, tingin doon. Nakita nilang sisinghap-singhap sa tubig ang kapatid. Hayon sa malayo! Sigaw sabay turo ni Luz. Hindi marunong lumangoy si Minda ah, sabi ni Bisaya at tumakbo na naman ang dalawa. Sabay iyak ni Luz. Mabilis nilang nilusong si Minda. Malalim pala doon. Inabot nila ang kamay nila sa kapatid. Pati sila ay nadala ng dambuhalang alon. Kawag, sipa, taas ng kamay, iyak, sigaw at walang tigil na kawag. Sa kasamaang palad, ang tatlong dalagang higante ay hindi na nakaahon. Nang dumating ang amang higante, nagtataka siya bakit walang sumalubong sa kanya. Dati-rati ay nakasigaw na sa tuwa ang tatlo niyang anak kung dumating siya. Wala ang tatlo sa kuweba, ni isa ay wala roon. Saan kaya nagtungo ang tatlo kong anak? Tanong niya sa sarili. Saan kayo, Luz, Minda, Bisaya? Walang sumasagot, hinanap niya sila sa paligid, ngunit wala sila roon. Pinuntahan niya ang ilang malapit na pulo, ni anino ay wala. Baka may pumuntang tao at dinala silang pilit, sabi ng higante sa sarili. Biglang umalon uli at dumagundong. Napalingon ang ama at naisip niya na baka nalunod ang tatlo. Dumako pa siya sa malayo at hindi nagkamali ang higante. Nakita niya ang labi ng ilang pirasong damit na nakasabit sa bato. Para tuloy niyang nakita ang tatlong kamay na nakataas at humihingi ng saklolo. Naalala niya bigla na hindi niya pinayagang lumabas ang mga ito. Tumalon sa dagat ang higante. Sa isip lamang pala niya ang larawan ng tatlong kamay na nakataas. Nawalan siya ng lakas.
Mga anak, ano pa? Wala na, himutok ng ama. Nawala na siya ng ganang kumain. Tumayo, umupo, tumingin sa malayo. Isa-isang hinagod ng tingin ang bawat munting bato at kahoy sa malayo. At sa pagod at hapis, napahilig sa isang bato at tuluyang natulog. Mahabang pagkatulog ang nagawa ng kawawang higante. Nang magising ang higante, kinusot niya ang kanyang mga mata. May nakita siyang wala doon dati. Tumayo bigla at tiningnan mabuti. Ano ito? Saan galing ang tatlong pulong ito? Sila kaya ang tatlong ito? Tanong sa sarili. Lalong lungkot ang nararamdaman ng amang ulila. Ang tatlong pulong ito, sina Luz, Minda at Bisaya ito, ang sabi niyang malakas. At buhat noon, tinawag na Luzon, Visayas at Mindanao ang tatlong pulo. Dito nagmula ang bansang Pilipinas. Nasa gawing timog ng Asya. Bahagi ito ng Pilipinas sa katimugang bahagi ng Asya. Ang aral sa kwentong ito ay, ang pagiging matigas ang ulo ay nagdudulot ng kapahamakan sa tao. Pagkaminsan pa nga ay kapahamakan din ang dulot nito sa iba. Ang pagsunod sa magulang ay hindi isang parusa. Bagkus ito ay nagpapakita ng paggalang natin sa kanila. At ito ang alamat ng Pilipinas. Bakit maalat ang dagat? Noong unang panahon, ang mga tao sa silangan ay nagpupunta pa sa kanluran upang makipagpalitan ng kalakal. Ang mga katutubo sa silangan ay maraming asukal na naimbak. Ito ang ipinamamalit nila upang makakuha naman ng asin. Sapagkat higit na nangangailangan ng asin ang silangan, ang mga katutubo na ang nagpupunta sa kabilang ibayo ng dagat.
Ang problemang pagpunta sa kabilang dagat ay inihanda ng mga katutubo. May nakapagpayong dapat magpatulong na sila kay Angalo upang mabawasan ang kanilang kapaguran. Isang higante si Angalo. Nakikita ang mga binti niya kapag nahiga at inilatag ang buong katawan sa karagatan. Kapag tumayo naman ay tuhod lang niya ang pinakamatarik na bundok na lapitan niya. Pero kahit isang dambuhalang higante, mabait at matulungin siya. Napapayag ng mga tao na ilatag ni Angalo ang mga binti sa karagatan. Nanulay sa mga binti ng higante ang mga katutubo upang ihatid ang sako-sakong asukal bilang pamalit ng sako-sako ring asin na kinakailangan. O hayan, tumulay na kayo. Sisikapin kong hindi galaw ang mga binti ko nang makatulay kayong paroon at parito. Karga sa likod ang mga sako-sako ng asukal. Isa-isang tinalunton ng mga katutubo ang mga binti ni Angalo. Maingat na maingat sila. Takot silang madulas at malunod sa gitna ng dagat. Matagal-tagal din ang paglalakbay nila. Naibaba nila ang asukal sa ibayong dagat pero hindi namalayan ng lahat na may ilang sakong nabutas kaya nabudburan ng asukal ang ilang bahagi ng binti ng higante. Totoo ang kasabihan kung saan naroon ang asukal, tiyak na patungo doon ang langgam. Sa pagbalik ng mga katutubo, ay masasaya na nilang dala-dala ang inangkat na mga sako ng asin. Kahit pawisin, ay natutuwa sila sapagkat makababalik ang bawat isa, dala-dala ang produktong labis na kinakailangan sa kabuhayan. Hindi napansin ng lahat na sa pag-akyat nila sa binti ng Angalo ay kasabay nila ang mapupulang langgam na nakaamoy ng matamis na asukal. Kung maraming katutubo ang nanunulay sa pasan-pasan ng mga asin, ay marami ring langgam ang gumagapang at handang kumagat sa sino mang mabilangan. Sapagkat lubos na sensitibo ang balat ng higanteng maramdamin, napasigaw ito na ikinagimbal ng mga tao. Ma! Ah! May mga langgam na kumakagat sa binti ko! Magkapit-kapit kayo!
Nang hindi na matiis ang pangangagat ng mga langgam sa binting may katamisan, ay iginalaw ni Angalo ang mga paa na ikinahulog ng libo-libong katutubo kasama ang libo-libo ring sako ng asin. Bagamat nailigtas ni Angalo ang mga katutubo, ay lumubog lahat ng asin sa ilalim ng karagatan. Iyan ang dahilan kaya umalat na ang dagat magmula noon. Ito ang alamat na pinagmulan ng kaalatan ng karagatan. At ito ang alamat ng dagat. Ang alamat ay ang mga haka-hakang kwentong bayan tungkol sa pinagmulan ng isang bayan. Ang alamat ay mga kwentong bayan na isinasalin sa bawat henerasyon sa pamamagitan ng bibig. Ang mga alamat ay kapupulutan ng mga aral. Ang mga kwentong ito ay nagsasalamin sa ating kultura. Please follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you. God bless.